po natin, 11.26 mga idol. Ricardo. Ay, ito na ang ating lulutuin ngayon. Bumili lang ako ng pork na naman dahil may pork. Dahil meron pang sweldo, kahit konti na lang. Wala bang pang 3-day uh, sale? Ha? Ah? <laughs> Kung wala, edi ito, mag uh, pork, parang uh, pork estofado siya actually. And then, ang kailangan lang natin ay sabah. Uh, Kaya dito'y sabah na ilingta. Kaya dito, sa mga mulmul-sitim na po si ka-idol, dito sa mga malingta dito eh. Wow! At uh, kailangan din natin ng toyo. Kagaya so, ng katabi mo, meron yata yan, toyo. Joke lang. <laughs> kailangan din natin ng suka. O, oh, ada ipon iponin si Kalorn, di ba unahan, dito Gabu, Lawag City. Dato solar niya sa si Nicolas yan ang na, magandang araw din sa inyo sa San Nicolás de Lomas Norte. Kumusta sa buhay lahat, mga idol? At uh, dyan din sa may uh, CHB Corporation, Sir Mike. Uh, sa may uh, Street, sa kanilang main branch, ang mga angels ni Sir Mike, uh, staff ng uh, CHB Corporation. At ang mga kailangan din natin, pamintang buo, at saka sibuyas, at saka bawang, at kailangan din natin ng laurel and uh, dinikdik na pamintang buo. Ayan, at saka asukal, optional, tubig, asin, at uh, yun. Ayun na, mga idol. At uh, ilagay natin. Isishare muna natin. Ganito yung ginagawa nila, no? Sa mga traditional kasi. Isishare muna nila. Kung baga parang ginigisa nila yung karne, tapos nilalagyan na nila ng aroma, bawang, at saka sibuyas, paminta. O, oh, ayan na, toyo, uh, suka, anyapay, laurel, La kain paminta. Mmm. Kaya paminta kat mayat, uh, dot doot hanggang mga iti paminta, nakadaan ko na. Mas maganda ang spicy. Basit, best ko na naman ni Lorna. Kasangot ka, basit na ta ipon. Silverfish. Basbas, adakan adakad pa, basbasit nga ng ipon. Naklamo, mo na Ayan, uh, haluin na natin at uh, lagyan ng tubig in ala alas dos, alas tres. Watching from Kiapu Church. God bless you. Si uh, Attorney Ganda, Maria Krista. Magandang umaga. All the way from Kiapu Church. Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat dyan. At uh, eto na, okay na to. O, tikman mo si ka idol na ilmas na to eh. Adobong baboy na may saging na sabah para siyang estofado na. Ayan mga idol, kung hindi ninyo nakuha ang mga ingredients, pwede niyo silipin ang aking FB sa Shanty Party at sa IFM Lawag kung uh, ano ang mga ingredients at kung paano gawin at kung may gusto kayong uh, iluto natin on the air. Sabihin niyo lang sa akin, mag-PM lang kayo mga idol sa 0919-3776-995 at saka sa 0995-721-2291 sa IFM mga idol mo FM 11.29 ng ating oras. Friday, Friday, Friday. 5, Lawag. May ganap sa sari-sari store ng anak ni Ate Amelia Imperial. Ako po si Amelia Imperial, 76 years old, ng Tamayo, Santa Cruz Marindo. Simula po na magkaroon ng tindahan ng anak ko at magka, uh, magtinda siya ng Mark Cafe, ay doon na rin po ako nagsimulang uminom. Dati po pag uminom ako ng iba.